Hi guys, tingnan nyo. Good morning, good morning, good morning. Video po na to ay sundan natin yung daang pinagsuputan. Ito po yung daang pinagsuputan guys. Maliit lang siya, parang dinadaanan ng karusa ng kalabaw. Ayan naman guys. Tapos, papunta ito sa mas pinagsuputan. <laughs> Kaya tinatawag na pinagsuputan kasi maliit lang siya, maiksi, payak kumbaga. Papunta dun sa looban. Tapos, papakita ko sa inyo kung paano ito tour ko kayo gamit ang daang ito. <laughs> Marami pong puno dito guys. Puno ng kawayan. Yan po yung mga kawayan na inaano, ginagamit po yan pang kahit anong bagay. Maraming gamit ang kawayan. Marami po yan dabong guys. Tingnan nyo naman. Ito yung manok. That is a native manok. Yung native manok ng kapitbahay. So, tuloy-tuloy lang tayo guys. Papunta doon. Ito na tayo. Ito po yung ginagawa ng aking lakay. Naglalagay po sila ng bakod gamit itong kawayan. Tapos, yung ginagawa nilang kulungan ng kambing, yung nahagip dyan. So, mahaba po yan guys. Papunta doon sa baba. Di pa po tapos yan. Pagkukural dyan. Dahil medyo malaki-laki yung area. Tsaka, inaano din po yan dahil para sa mga alaga. Hindi mag-over the bakod. So, ito po yung sinasabi kong daan pinagsuputan dahil ang dulo ay maliit lamang na daan. Tapos, ito yung kulungan ng kambing. O, tingnan naman yung kambing dyan guys. So, see you in our next video.